Alam niyo ba na ang depression ang leading cause of disability sa buong mundo? Sa Pilipinas, halos sampung porsyento ng mga adults ang dumadaan sa depression. Pero dahil ito ay isang mental illness, mas mahirap itong maintindihan kumpara sa mga sakit tulad ng high cholesterol. Isa sa mga source ng confusion ay ang pagkakaiba ng feeling depressed at having depression. Halos lahat tayo minsan nakakaramdam ng lungkot, maaring dahil sa mababang grade, pagkawala ng trabaho, hindi pagkakasunduan, o kahit na isang malungkot na araw na maulan. Minsan, walang dahilan, bigla na lang dumarating ang lungkot, tapos magbabago ang sitwasyon, at mawawala rin. Pero, iba ang clinical depression. Isang medical disorder ito at hindi basta-basta mawawala lang kahit gustuhin mo. It stays for at least dalawang linggo at nakakaapekto sa ability mo to work, play, or love. Maraming sintomas ang depression. Pwede kang makaranas ng low mood, pagkawala ng interest sa mga bagay na dati mong kina-enjoy, pagbabago sa appetite, pakiramdam na wala kang silbi o sobra kang guilty, hirap sa pagtulog, mga gabi na sobrang dami ng tulog o kaya naman sobrang kaunti lang, hirap mag-concentrate, pagiging restless o mabigat ang katawan, o mga paulit-ulit na thoughts of suicide. Kung mayroon kang lima o higit pang sintomas na ito, ayon sa psychiatric guidelines, maaari kang mag-diagnose ng depression. At hindi lang ito tungkol sa behavior, pati na rin sa physical manifestations sa loob ng utak. Una sa lahat, may mga changes na makikita with the naked eye or even with X-ray vision, tulad ng mga smaller frontal lobes at hippocampal volumes. On a more micro scale, ang depression ay associated sa ilang bagay, gaya ng abnormal transmission ng mga neurotransmitters tulad ng serotonin, norepinephrine, at dopamine, pati na rin ang blunted circadian rhythms o mga pagbabago sa R E M at slow-wave sleep cycle, at mga hormonal abnormalities tulad ng mataas na cortisol at deregulation ng thyroid hormones. Pero, kahit na maraming na tayong discoveries, hindi pa rin fully naunawaan ng mga neuroscientists ang dahilan ng depression. Mukhang may kinalaman ito sa complex interaction ng genes at environment. Ang problema, wala pa tayong diagnostic tool na makakapag-predict kung kailan o saan ito magsisimula. Dahil intangible ang mga sintomas ng depression, mahirap malaman kung sino ang mukhang okay pero actually, dumadaan sa matinding laban. Ayon sa National Institute of Mental Health, it takes the average person over ten years bago humingi ng tulong. Pero, may mga effective treatments. Ang medication at therapy ay tumutulong para ma-boost ang brain chemicals. Sa mga extreme cases, ang electroconvulsive therapy na parang controlled seizure sa utak ay nakakatulong din. May mga promising treatments pa tulad ng transcranial magnetic stimulation na patuloy pa ring pinag-aaralan.
Kaya kung may kilala kang dumadaan sa depression, gently encourage them na maghanap ng tulong. Maari mo silang tulungan na maghanap ng therapist sa area nila o gumawa ng listahan ng mga tanong na pwedeng itanong sa doktor. Ang mga unang steps na ito ay mahirap gawin kung sila ay nakakaramdam ng guilt o hiya, pero sabihin mo sa kanila na depression is a medical condition tulad ng asthma o diabetes. Hindi ito weakness o personality trait at hindi nila kailangang maghintay na lang na mag-heal ito. Hindi nila kayang will na gumaling sa depression, na parang kung may nabaling braso lang. Kung hindi mo pa naranasan ang depression, huwag mong ikumpara ang nararamdaman ng may depression sa mga times na ikaw mismo ay nalungkot. Kung ikukumpara mo ang nararamdaman nila sa normal na temporary feelings of sadness, baka mag-feel pa sila na mas guilty dahil hindi sila makayanan ito. Minsan, makakatulong na lang ang bukas na usapan tungkol sa depression. Ayon sa research, ang pagtanong sa isang tao kung may suicidal thoughts sila ay nakakabawas ng suicide risk. Ang mga open conversations tungkol sa mental illness ay nakakatulong para matanggal ang stigma at gawing mas madali para sa mga tao ang humingi ng tulong. At habang patuloy ang mga patients sa paghahanap ng tulong, patuloy din ang pag-aaral ng mga scientists tungkol sa depression. At habang natututo tayo, mas magiging epektibo ang mga treatments. That's it for today. If you know someone struggling with depression, reach out and let them know they are not alone. Don't forget to like, share, and subscribe for more mental health discussions. Take care and see you next time.